Good morning mga guys. Papasyalan natin itong pier. Kung madami na ang pasahero dito sa pier, dadaanan natin. Kasi malapit na undas. At yung mga pilahan ng mga sasakyan doon sa may P P A, kung luwag pa. Wow, kakaunti pang dumadating na pasahero dito sa pier. Yan ang gate ng pier. Yung mga truck na pumapasok dito, yan ang gate. Port of Batangas. Dito sa kabila, mga flammable ang mga nakapila dyan na papatawid. May oras sa mga yan bago sumakay ng barko. Dito naman sa kabila ay mga trucking. Ang mga nakapila. May oras din ang mga yan bago sumakay ng barko. Ganyan karami ang trucking dito nakapila. May P P A. Wala pa yung mga private car na napila dito pag tatawid. Date ngayon ay October twenty-six. Ngayong araw na ito, two thousand twenty-five. Yan kahaba ang pila ng mga trucking, oh. Wala pa naman kasi nung napila mga private car dito sa may P P A. Wala pa nagbabalak na tumawid. Pero ilang araw na ang undas. Update ko kayo dito sa may P P A.